Day off ganap. <laughs> So, ganito lang kami pag day off ni J R. Yan, nag-asikaso siya ng mga laundry. Papalaundry namin. Tapos mamaya, maglilinis. Magpapalaundry rin yung mga nakasabit niya. Mamaya, linis. Papalit din ng bedsheet. Ayan, magpa-laundry ng kumot. Nag-separate niya yung mga damit para nakaseparate yung decolor. Yan guys, nakapalit na ako ng bedsheet. Yan. <laughs> Ang ganda nito. Yung nolokot. Yan. White yung pinili ko para pag lumabas na yung baby ko is dapat white yung mga bedsheet. Sabi kasi para makikita syempre kung may mga guyam, may mga insekto na pala o may dumi. Ayan. Pero di pa kami nakapaglinis ng apartment. <laughs> Yan pa. Ang dumi. Ayan guys, kakaligo ko lang. <laughs> Kasi dahil bagong palit ang bedsheet, syempre kailangan bagong ligo din. <laughs> Nakalimutan ni J R yung isang towel. Saka yung isang t-shirt ko na nakasampay dito. Ilagay ko na lang dyan sa laundry basket. So, meron pa dito mga white na, uh, laundry na mga t-shirt ni J R yan na uniform. So, siya ang naglalaba ng uniform niya kasi experience namin sa laundry. Hindi, hindi niya nalilinis o napapaputi yung mga white. So, napa-laundry na namin pero yung kulay niya is mukha pa rin madumi. Kaya simula nung hindi, hindi na siya nagpapalaundry pag mga white, nilalabhan na lang dito sa bahay. So, minsan nga iniisip ko rin yung mga decolor eh. Kung hindi nalilinis yung puti, ibig sabihin ganun din yung mga decolor. So, kaya binabala ko na magbili ng washing na maliit para kung kayang maglaba-laba dito paunti-unti, ganun na lang. Yan. So, yun palang nagawa namin ngayon na day off niya. <laughs> Kasi kanina tanghali nang gumising para sinulit niya yung ano, yung kanyang tulog kasi sa araw-araw guys is puyat siya. Katulad kagabi, twelve thirty na siya nakauwi. So, di ba, sobrang ano na. Tapos pagdating niya pa dito, saka pa siya kakain ng dinner. Tapos, um, syempre hindi agad makakatulog. Hihilamos pa yun. Kasi hindi naman pwedeng diretso tulog pag galing sa trabaho. Pawis din kasi siya, gawa ng, uh, mainit din. <laughs> Tapos, mamaya, um, Nagpaplano akong ano, maglabas para magpa-pedicure ako. <laughs> Kasi kung makikita niyo lang yung kuko ko. <laughs> Ayan yung kuko ko. Masyadong ano na, madumi na. <laughs> Hindi rin nga ako masyadong makapagputol kasi hindi ko na masyadong abot, naiipit ko yung tiyan ko. So, minsan pag nakakanood nga ako ng ibang mga buntis, bilib ako sa kanila kasi kaya pa nilang ipitin yung tiyan na nila. Kung nakikita ko yung, ano yung mga vlogger, si V, sino pa ba? Yung mga latest vlogger ngayon na buntis. Tapos nakikita ko sila yung pagkilos nila araw-araw is parang normal lang din. Nakapag-TikTok pa. <laughs> Parang normal pa rin yung kilos nila. Tapos, parang kaya pa nilang ipit-ipit yung tiyan nila. Pero ako hindi. Hindi ko na kaya. Kasi siguro dahil nga dumaan sa maselan yung aking pagbubuntis. Masakit siya pag naiipit. So, kaya marami akong bagay na hindi nagagawa. Na naiinggit ako minsan pag nakapanood ako ng ibang uh, mga nag-video, mga vlogger, buntis na, lalo na yung mga nagko-content ng mga daily ano nila, daily routine nila. Kahit malaki na yung tiyan, nakakapaglinis pa, nakapag-upo pa, nakakapag-brush-brush pa. Ako hindi ko na kaya guys, hindi ko kaya mag-brush ng C R. <laughs> Gusto, gusto ko linisin yung C R, yung sahig ng C R, yung, yung mismong bowl. Pero nahihirapan ako, kaya ko lang yung ibabaw. So, kaya yung mga gawain talaga sa bahay is ang inaasahan ko yung asawa ko. So, kaya ko lang magpalit ng bedsheet. Uh, todo remind pa nga siya sa akin kanina <laughs> kasi binubuhat ko yung kama kasi ang problema dito sa kama namin. Ayan, lagi yung ano, lagi yung umiisod. Di ko alam kung bakit katulad ngayon, no? May siwang na naman siya. Yan. May siwang na naman yung gilid. Kita ba? Ayun, may siwang na naman. So, mamaya, isang dangkal na naman ang ano niyan. <laughs> So, dito, nagkakaroon ng ano, yung akala mo meron ka pang tutungtungan, pero, akala mo nakasalo pa sa katre, pero hindi na pala. So, makaka-aksidente, <laughs> lalo na sa akin. So, kita niya, pagpalit ko kanina, nag-ano ako dun, nagtayo ako dun, tapos binubuhat ko yung kama para maisol ko. So, nag-remind siya sa akin kasi baka daw maano ko, uh, pagod o marugado, syempre nagbubuhat. Pero gusto ko kasing sanayin yung katawan ko. <laughs> Kasi nga, nainggit nga ako doon sa ibang buntis na maraming nagagawa. So, ito pala guys, ito yung pinakambag ng bedsheet. Ginawa ko siyang ano, punda nitong isang unan kasi walang walang swak na punda dito sa unan na to, yung na maliit. So, <laughs> ang cute. Naging extra punda. So na guys, mamaya ulit. Hi guys, ayan, so papunta na kami sa ano, sa um, S M Center. Ayan, napakabilis na ako. Ito yung napili ni J R na damit ko.
Kita lang yung strap ko. So, yung buhok ko hindi ko maayos-ayos. Yan. Hindi ko kasi makita yung ano ko. Meron akong isang pouch na merong mga essentials ko. Yung merong gel, meron din Bitres. Hindi ko na makita. So, baka naiwan pa sa flight. So, hindi ko alam kung may mga naiwan pa nga ba ako doon. Hindi kasi ako nagligpit guys kasi syempre, nung time na yun is malala pa yung lagay ko. Sobrang selan pa ng lagay ko. Kaya, nung naglipat kami, si J R lang ang naggayak. At dito naman sa bahay, hindi naman ako nag-aayos. <laughs> Tamang ligo lang. <laughs> Yun lang pinakaayos ko. Ligo, suklay. Ayan. So, ngayon lalabas kami at balak ko rin magbili ng mga kailangan ko. Bibili ako ng pressed powder <laughs> kasi wala akong magamit paglalabas. So, kahit naman hindi ako nag-aayos dito sa bahay. So, gusto ko naman paglalabas is presentable pa rin. Ayan. Nainis lang ako dito sa buhok ko. Isa ito sa mga struggle ko guys, itong buhok ko. Yung anipis-nipis niya. Pero pag aayusin mo, masyadong nakatikwas. Ayan. Mahirap na ayusin. So, wala akong ibang ayos, kundi lip tint at lip tint din yung ginawa kong blush on. Para hindi putla. Kasi wala man, wala man lang akong ano, pulbo. Wala man lang pressed powder, pulbo, or foundation. Tinatamad ako mag-foundation guys eh. Matagal na rin kasi ako hindi nagme-makeup. Matagal na rin ako hindi nagamit ng mga foundation. Ano lang, ginagamit ko lang madalas is yung pressed powder. Yun. Yun yung pinakang-ayos ko. Saka lip tint. So yun lang guys. Yun lang ulit. So guys, nandito kami sa Japanese restaurant dito sa S M Center. So hindi ko na-vlog kanina nung nagpa-pedicure ako. So nakapokus kasi guys ako sa pagpapalinis kanina na wala sa isip ko kasi sobrang sakit nung, uh, pagpapapedicure ko. Gawa ng three months halos na wala akong, uh, palinis. So nakabaon na yung kuko ko sa ano, sa daliri ko kaya sobrang sakit. Hindi, nawala na sa isip ko na mag, ano, na mag-vlog pa. So dahil gabi na at hindi na rin naman kami makakapagluto pa. At wala rin kami <laughs> stock ngayon masyado sa bahay. So mamimili pa lang kami. So dito na kami kakain ng dinner. Order lang, lang kami ng dalawang bento meal at isang ramen. <laughs> Tatlo yung nakuha ng drinks kasi may, ano, may drinks din yung ramen. Tama-tama kasi uhaw na ako. <laughs> Ayan, dito na yung order ko. Ramen.
Hi guys. So, andito na kami sa bahay. Ako lang pala kasi si J R pumunta sa ano, sa planta. Basura day kasi bukas. Inaasikaso niya yung mga basura. Tama itapon bukas. So, yun lang guys, ang ganap namin ngayong maghapon. Ayan. So, medyo busog pa ako. Kaya, inaantok na sana ako pero nandun na pa rin pati si J R. So, hindi pa ako makatulog. Ay, inom pa kasi ako ng vitamins. Kasi busog na busog pa ako. Ang dami namin nakain. So, pinapababa ko lang yung kinain ko. So, yun lang, yun lang nangyari ngayong maghapon sa day off ni J R. Ganito lang guys, ang ganap namin pag day off niya is sinusulit namin. Ah, nung mga nakaraan nung hindi nakakalabas.
Hindi ako nakakalabas. Si J R lang, ginagawa niya is naglala, nagpapalaundry, naglalabas siya ng mga t-shirt niya, and then namamalengke, nag-grocery. Kasi yun yung hirap siyang gawin kapag may trabaho siya kasi maaga siyang uh, pumapasok at uh, hating gabi na siyang nakakauwi. Ayan. So, nakakapalengke naman siya sa gabi ng mga gulay kasi meron sa man, sa may palengke, sa bagsakan, dun kasi mismo yung work niya, sa may palengke ng Imus. So, yun lang yung mga ganap namin. Nag, ano, laundry, uh, pedicure, kumain sa labas. So, kanina, hindi ko pala na-vlog yun. Bili ako sa Watson. Lobat na kasi ako kanina after mag-video dun sa um, sa restaurant. So, hindi ko na kayo mag-video kanina dun sa Watson. Oh, nagbili lang naman ako ng press powder kasi wala na nga akong magamit. No? So, nagbili lang ako ng press powder na ordinary lang. <laughs> Mamahalin. So, kailangan din kasi ni J R. So, sabi niya pag may pasok siya, siyang gagamit. <laughs> Ayaw niya bumili ng ano niya, ng sarili niya. Gusto niya sa akin kasi magpa-check out ng sunscreen na lang daw. Hmm. Yan, tapos nagbili rin ako ng pabango. Dito pala, sorry. Yan. Ang bango nito guys. Vanilla milkshake. So, uso, uso kasi ngayon yung pabango na vanilla. Inamoy ko kanina ang bango. Ayan. Tapos, ang ano naman, pinili ko ito. Careline. Face powder yung pang oil control lang. Kasi, kung papansin nyo, masyado akong oily. Ayan. Masyado akong nag-oily. So, yun lang gusto ko yung paglalabas ako is meron na akong press powder. Kasi hindi naman talaga ako ma-makeup na tao. Mapulbo lang talaga ako at ma-lip tint. Nag, dati nag-foundation ako is para lang talaga ma-cover yung mga imperfection ko. Yan, mga, mga, mga naging scar ko nung nagkaano ako dati, nagkabulutong ako. Nahawaan ako ng buhay ko. Saka yung iba, yung nagkaka-pimples ako nung ano pa, teens. <laughs> Teens pa ako. So, ano, nag-iwan siya ng scar. So, yun lang guys. Yung nangyari ngayon maghapon sa day off ni J R. Thank you so much for watching. Bye. Hindi na ito mini vlog. <laughs> Mahaba na itong aking vlog. Yan. So, yan talaga ang isa sa ano ko, struggle ko kung paano ko pa i-clean ang aking vlog. At hindi pa rin ako sanay na <laughs> mag-vlog ng nag-voice over. So, sanay pa rin ako sa ganitong klaseng vlog na ano, dati. <laughs> So, dahil nag-start kasi ako sa YouTube. Yun nga lang, hindi ko masyadong trinabaho. Ginagawa ko lang is nag-vlog lang talaga ako for ano lang, for remembrance lang. Yung mga occasion na, uh, o mga gala na gusto kong magkaroon ng memories <laughs> ng mga video. Yan, kaya ano, hindi ano, hindi ko na pala yung channel. <laughs> So yun lang guys. Thank you so much again sa panonood.